Magandang umaga sa lahat, mga kadapni. Magandang umaga din sa iyo, Kuya Bal. Maraming maraming pong salamat na pinagpatuloy mo ako dito sa landing pad mo. Lubos akong nagpapasalamat sa mag-asawang Matubal. Kay Kuya Bal, kay Ate Edna, kay Kalingap Rab, sa lahat ng Kalinga Partners, lalo na din kay Kalingap Eugene, kay Kalingap Rose, ah, na inano din nila ako dito. Ah, pinatuloy din. Eh, maraming maraming salamat, Kalingap. Mm, Kalingap Eugene, ah, sa lahat-lahat. At papupuntahan po ko, ah, pupuntahan ko po kasi yung aking humingi lang ng konting tulong po. Mm, sana po ano, kawawa din po kasi ito. Papunta na po kami ngayon sa kanilang lugar.
Ano muna dun?
Ah, magandang magandang umaga sa lahat. Andito po ako ngayon sa Gumaca.
Ah, Gumaca Quezon po, Barangay Panikihan.
Gumaca. Ah, Gumaca, Quezon, Barangay Panikihan.
Quezon. Apo.
Ah, ito po yung ano, ito po yung mga ano, ah, Team Kuroda. Ito po yung bahay po. Pinuntahan ko na po talaga kasi sabi ko nga kahit wala po akong budget, eh ito lang naman din hiningi ni Kuya ng tulong sa pamagitan. Eh, ito po na actual ko na po talaga. Hindi na to, hindi na to, ah, hindi na po to ano, sinint lang sa akin. Ito po, andito na po talaga ako ngayon sa lugar nila, no. Ito po yung kanilang sitwasyon. Ah, sana po ano, may mga maluwag-luwag naman po dyan. Kahit po papaano ma, ma, mapansin po natin ano, kasi ma- masarap din sa pakiramdam na makatulong tayo. Ito po si, si Kuya o nagluto.
Tara, alisin mo.
Dito po siya nagluluto. Kahoy lang po. Hmm. Kuya, anong... Ay, bakit dito ba ito naanuhan?
Kulang pa po.
Anong kulang dito? Saan?
Ah, kulang pa po yan ng pako. Saka po yung mga...
O, di ba nagpaano ako ng pako?
Ah, opo, nagbigay na po namin nakaraan. Di kinulang pa po ng bago.
Mm. Anong pakong kailangan mo?
Ah, kwatro po.
Na, kwatro.
Kwatro na lang po, kwatro.
Kwatro. Sa palagay, sa palagay mo, kukulangin yan.
Tapos po yung dingding po, ay di kukulangin pa po daw. Opo, sabi po ng tito ko. Kasi po dito, ay ang sukat lang po nito ay sais. Ay yung pandingding po ay di parang isa't kalahati lang madidingdingan dyan.
Ah, sa, ganon.
Opo.
Tapos, ano bang sabi mo kulang pa yung anahaw?
Okay na po yung anahaw kasi po yung kapatid ko po pinadala yung tatay ko. Ay di siya na po nag-abuno nung Ah, isang daang pirasong anahaw, di two hundred po yun.
Mm-mm.
Siya na po ang nagbayad.
Mm-mm. Mm-mm.
Yun po, kaya po nakumpletuhan na po kahapon.
So, anong gagawin nyo dito sa ano ngayon?
Alin po?
Dito?
Ah, ito po yan, ano na po yan, tatanggalin na daw po yan.
Tatanggalin nyo na.
Opo.
Sayang din ano, parang kwarto.
Ito po, hindi pa po naman, ito lang po tatanggalin, yan lang po. Pero ito, hindi na, hindi pa po muna at gawa ng pag okay na po yung nakalipat ito, hindi. Aayusin na lang po ito, matibay-tibay pa naman.
Uh, tapos, uh, may tanong ako sa'yo, anong kahilingan mo sa ating Lord?
Ang uh, kahilingan po, edi sana po ay di matapos na po yung ano ko, saka po yung asawa ko, mga anak na.
Oh.
At anong tawag nito? Gawa ng sana nga po magkaano kasi po magpapasokan na wala pa pong mga gamit yung anak ko.
May may swimsuit si Kia, oh.
Mm.
Yan lang po hiling ko, sana yung mga anak ko ay makapagtapos uh,
Swimsuit si Kia.
ng okay dito na.
Ito yung, ito yung anak mo lahat.
Hindi po yan. Ito po, nandun pa po yung dalawa.
Ito anak mo rin to.
Hindi po yan, ayun po.
Ito lang yung babae mo.
Oh, lima po kami, lima po yung anak ko, tapos may ilalabas pa po ngayon.
Ah, ito lang ang babae mo.
Kabuuan na nga po nung na... Oh, yan lang po ang babae.
Lalaki pa rin nalalabas.
Lalaki pa rin po.
Ay sus, matibay ka.
Opo.
O, tama na, no?
<laughs> Opo, tama na po.
Tama na kasi mahi talaga kuya.
Sa hirap po ng buhay. Hmm.
Kasi, di ba? Ako mahirap din ako kuya ha.
Apo.
Pareho lang po tayo.
Ito po ano.
Mm, ayan, anak mo pa yan.
Yung isa ko po na andun sa Ilaya.
Kaya nga sabi ko nga eh, gusto kong ma-actual kasi, kasi ma- ang hiningi kasi nila sa akin ma-actual kung puntahan ka.
Mhm. Apo.
Kasi ako din naman wala pang sahod sa YouTube. Kakamonetize ko lang nung nakaraang linggo lang.
Apo, apo.
Anong Sabado lang?
Apo. Apo.
Kakamonetize ko lang. Sabad, Sabado bukas one week. Eh, syempre wala pa tayong ano.
Apo, apo.
Pero kung ano mang mangyari sa YouTube natin, sige. Kasi mas, mas, ma- kaya gusto kong makita siya.
Apo. Alis na dito.
Bakit di mo na lang siya kasi pinalaparan ng konti?
Ay, ano po yan? Meron pa po yan. Ah, ito po ang magiging ano, balkon po, balkon.
Anong balkon?
Yung balkon po, ibig sabihin po, 'di ba, kabahayan.
Oo, kaya nga ito, ito yung kwarto nyo.
Ito po dito. Opo, ito po yung pinakang kwarto.
Tapos dito, kusina nyo na.
Kusina po. Lalagyan pa po yan ng haligi diyan saka doon.
Yan yung balkon nyo.
Opo, diyan sa sa may bayabas po ang kabit diyan.
Yung balkon nyo.
Opo, parang ganito po. Yung tambayan, ganun po.
Oo. Mm. Ganda pala dito ng lugar nyo. Buti nga, may kasabay akong Kalinga Partners nandoon sa Manila.
Opo.
Umpa-uwi. Sumabay ako. Sabi ko, kasi kung hindi ako sinabay, di ko talaga mabitbit yan.
Kala ko, <laughs> kala ko nga po si Kalingap Rose nasa loob. Opo.
Magpunta akong mag-isa. Kasi ang dami niya, nandun pang isang sako kay Kalinga Pros na kuha eh.
Opo.
O sige, ano, eh, mayroon akong konting ano, pasalubong sa inyo.
Opo.
Paano na lang, pabuklat na lang dyan. Pasensyahan nyo na yan, ha.
Okay lang po, laking tulong na po ito. Dami niyo na po naitulong. Ang laking tulong na po. Okay,
Asan si Missus Nagtatago?
hindi na, ando po may nasakit-sakit na po kasi ang tiyan.
Mm-mm.
Ay, ang kabuwanan po na ngayon.
Ah, dito yan.
Ay, nasakit-sakit na po ang tiyan, kaya naglalakad-lakad.
Barok.
Huwag mo, hindi ka baka mahalat.
Ito ba? Lagay mo.
Lagyan mo dito, eh, alisin mo dyan sa ano.
Pagdamutan nyo na yan, ha.
Ah, das, laking tulong na po nito.
Ayan lang talagang nakayanan ko.
Ah, laking tulong na po ito.
Ang dami. Ang dami.
Hmm.
Tinapay. Ito ay sabon. Pupunta na lang daw siya doon. Tito Arlene. Bayad din.
Hmm, dali, dali na. Ayun, ano, lagyan mo dito, dali. Huwag yan, ha, mama.
Ang saya niya. Ang dami.
<laughs>
Ito, ito, itong apat na to, anak mo to.
Apo, yung isa po inaando sa tito niya, sa Ilayan.
Mm, anong pangalan nyo?
Pangalan daw. O, damit eh.
Eh, pagdamit, baby, maano ako, makapiright ako.
Da Magdamit ka, damit eh, dali. Dali, damit eh.
Makapiright ako.
Dali, dali.
Bawal yun.
Da, bawal daw. Damit, damit ka, dali. Damit, bawal maghubad. Sige na.
Ah, mga ga, mga mga guys, ito po yung ano ha, ito yung sitwasyon ni Kuya. Ito yung binablog ko na ngayon ko lang po talaga na personal sila, no? Sana po ano, sa ano kasi sa video, ka, ito po, ik-, paikot ko to sa inyo. Ako na po to guys. Ako na po to. Ito guys. Ito po yung bahay nila ngayon, pero po gigibain na daw nila yan. Hindi na yan pinakakwarto nila. Ano? Bali, bali ito na po yung gagawin niyang kwarto. Ito na yun. Maliit lang pala kuya, no? Ginawa mo, no? Di,
Opo, lalaki po yan pag ano na po yung nakakabitan na po ng balkon.
kaya nga, kasya kaya kayo dyan.
Kasya po yan. Dito nga po nagkakasya kami. <laughs> Oh, oh, dito po.
<laughs> Sa bagay, san, sanayan lang, ano?
Opo, sarayan lang po.
Ano kasi, di ba cute, maganda na, di ba di naman kailangan natin ng talagang mahalaga, hindi naman yung katulad sa dati natin, di ba?
Opo, ang mahalaga lang po yung hindi po siya natutuluan, hindi kagaya po dito pag naulan yan.
Ang importante naman talaga may masisilungan.
Huwag ba? Ano dito?
Ganun lang talaga ang ano natin ngayon. Kasi anhin naman natin yung magandang bahay, wala naman tayong
Opo. Mm. Yan lang po yung maganda, yung may matutulugan ka na hindi natulog.
mm-mm. Pagpadamutan nyo na yan, ha. Oh, baby, ang dami mo ng damit yan.
Opo, laking tulong na po.
Ang dami mong damit dyan.
Alam mo, salamat po.
Halos sa'yo lahat yan. Kasi yung nagbigay sa akin yan, yung apo niya puro babae.
Mm.
Puro babae, may mga t-shirt din kasi ata niya. Sa'yo, meron dyan mga t-shirt.
Mm.
Kasi puro babae kasi yung apo ng kaibigan ko yung nagbigay nito.
Ah, ito po.
Mm, puro babae. Parang nasira na siya.
Hindi po yan, na ano lang po, natanggal lang po itong ganito.
Mm.
Matibay po yan, ganyan.
Magkano ba, magkano ba yung ganito?
Ah, ano po yata, dati po kasi nung ganito, yung
Magkano kaya yung mga ganyan yan?
mga two hundred plus lang po siguro yan.
Talaga?
Opo, mga ganun.
Ano, ikaw ka na lang kayang bumili?
Ah, pwede po. Meron naman po dyan sa bibilhan.
Mm, ikaw na lang kayang bumili.
Sa may Kamuhagin.
Tingnan mo nga, paano mo nga kung ilan ang kulang kaya dito.
Ito po.
Mm, mga ilan na lang ang kulang dyan.
Ah, kasi po, kalahati lang dyan. Kumbaga po, ay di kulang para mga dalawa po.
Oh, sige, okay lang.
Ah, mga ganun, dalawa pa pong ganyan.
Mm, dalawang ganyan, tapos pako.
Opo. Oo, pako po.
Ano? O sige, pag ano, kasi ang balak ko dito, pag ako ay nakasahod, no?
Mm.
Ang balak ko dito, di ba? Ma- saan ba yung kusina nyo?
Dito po ang kusina. Lalagyan pa po dito ng haligi.
Ayan, di ba?
Ah, haligi pa po.
O sige, ang maganda kasi dito, kahit di naman natin kailangan ng maganda, no?
Opo, kusina lang po.
Alam mo yung kawayan, di ba, mga may style?
Luto lang. O, kawayan nga po.
Kasi para malamig.
Opo.
Ganyan nga ang gusto ko talaga pinang...
Parang ganun po yung sa tatay ko dun, no?
Oh, ganyan yung pinangarap ko kayang bahay.
Nakaharang lang, nakaharang lang po yung kawayan.
Ganyan yung pinangarap kong bahay, hindi yung bato kasi kami.
Malamig. Opo.
Ano, mainit. Gusto ko yung...
Ito pong ganito, ma, ano, mali, maano sa ano, maaliwalas.
Bali yan, kulang, yan, kulang na lang ng dalawa.
O, dalawa na lang po.
Sige, ikaw na lang bumili.
Oo, sige po.
Tapos dito kung sakaling magkasahod tayo, no?
Kusina po dito. Opo po.
Antay-antay tayo, no? Basta gusto ko lang maporma mo na.
Mm-hmm. Ito nga po ang inuunat gawa na para mga anak po yung asawa ko, hindi may, meron na patut.
Kasi maganda kasi. Eh tapos dito anong nilagay mo? Ilagay mo dito?
Ah, side lang po yan ay ano, yung kawayan lang po side, ganun po.
Oo, kasi yun nga, matibay.
Oh, meron naman po doon. Opo.
Matibay nga yung kahoy mo dun, no?
Oo, matagal na po yun.
Yung kahoy mo dun, no? Matibay yun.
Mm-hmm.
Pwede mo siyang anuhin, di ba?
Opo. Ganun lang po.
Oo.
Yan, yan po ito. Ito mga kahoy na ito, pang ano po yan dyan, suliras. Yung pamakuan po ng kawayan.
Mm. Ganon.
Mm-hmm.
Ganda pala ng ano, no?
Opo.
Ng ano ba to? Anahaw?
Oo, anahaw po yan.
Ganda pala, no? Ano yan? Pinasok mo lang? Di kaya pag may, pag may bagyo, di yan na ano?
Ah, hindi po yan. <laughs> Yan po yung nakaipit po habang oh, iniipit po yan.
Parang, ah, yung parang double yan nakaano sa kawayan, nakaganon.
Opo, iniipit po yan. Halimbawa, yung pong naka, mayroon po yung nakalawit na ganito.
Ah, okay. Kaya nga ano, patingin, sayang naman yan.
Ito po.
Tapon na yan?
Ano na po yan? Yan po yung may mga ganto-ganto. Yan po itutulo na. Yan po yung ganito. Oh.
Ibig sabihin, dami din pala nasisira, ano?
Opo, naipit na ano po yan ay na hindi na po.
Hindi na yan magagamit.
Yan po yung ginaganon.
Talaga?
Tapos ipipilipit ito dun sa kawayan.
Ah, ayun, oh, nakita ko nga.
Tapos iikot pa po yun. Parang nakalak po yan, nakaganyan. Oh.
Ah, maganda pala, ano, di katulad ng ano na ang daming tinutusok-tusok pa, ano.
Opo. Yung ganito mong pawid, madali po masira pag nag, ano, naglutong na siya, dire-diretso na napapagpag.
Mm. Ah, ganun. Hmm. So, bali, ano na lang, ano, ah, kailangan natin dalawang ganyan.
Opo, dalawang ganun na lang po.
Dalawang ganyan.
Tapos pako lang po.
At saka pako. Mga ilang pako kailangan mo?
Opo. Kahit isang kilo lang po, okay na daw po yun.
Magkano isang kilo?
Ah, isang daan lang po ang kilo nun.
Ah, sige, sige.
Opo.
Sige, iwanan na lang kita ng pambili kasi bahala ka na kasi pag ano, may wala ka ba yung cellphone?
Opo. May cellphone po kaso po ay di pa ano, minsan po ay madali na po, may nag, para po naghahang na. Pero minsan po nabubuhay naman.
Hindi kasi, pang, pangburahin nyo yung ano.
Yung mga ano po, yung
Mm-mm, ganito yun ha.
Ito mahaba.
Pagdamutan mo na to ha.
Opo, laking tulong na po yun.
Kasi hayaan mo, basta ako'y makasahod. Kahit di ako makasahod, kahit maliit na bagay. Kaya inaano ko kung may GCash kayo, ah, magtatapos na po tayo. Dito po ako ngayon sa barangay, ano, ah, Gumaca, Quezon, Barangay Panikian. Ah, ito na po yung aking binablog at ako ay pinuntahan ko na at tinatanong ko na po talaga kung anong mga kulang niya. Binigay ko na po para po matapos na rin po kasi manganganak na po yung kanyang asawa. Ah, maraming maraming salamat. Sana po ay marami pong na maantig sa, sa ating video na ito, sa pamilyang ito. Magandang araw, hapon, gabi at tanghali, gabi sa inyong lahat. Maraming salamat. God bless us all. Bye-bye.